Patuloy sa ating mga balita. Walang presensya ng lead auditor, walang koordinasyon sa M B H T E, photocopy ang memorandum order at naka-full battle gear ang mga tauhan ng A F P at P N P. Ito ang pahayag ng M B H T E sa nangyaring retrieval ng mga dokumento kaugnay sa isinagawang special audit ng C O A sa ministry. Sinusuri na ng M B H T E ang ilang legal na hakbang na maaring isulong kaugnay sa insidente. Ang detalye mula kay Naphtali Velarde.
Nagpalabas ng opisyal na pahayag ang Ministry of Basic, Higher and Technical Education upang linawin ang mga pangyayaring kaugnay ng isinagawang retrieval ng mga dokumento ng Commission on Audit, B A R M M, Special Auditing Team o S A T sa kanilang tanggapan araw ng Biyernes, September five, twenty twenty-five. Ayon sa M B H T E, dakong alas siyete trenta ng umaga nang pumasok sa loob ng kanilang main office sa Bangsamoro Government Center, Cotabato City, ang mga elemento ng Philippine National Police kasama ang ilang tauhan mula sa Philippine Marines. Ang mga ito umano ay tumulong sa S A T ng C O A B A R M sa pagkuha ng mga dokumento mula sa opisina ng Resident C O A Auditor ng M B H T E. Pero ayon sa M B H T E, wala umano ang lead auditor ng C O A Special Audit Team sa mismong oras ng retrieval. Photocopy lamang umano ng memorandum order ang ipinakita bilang batayan na di umano'y mula sa C O A chairperson. Dagdag ng ministry, walang koordinasyon sa M B H T E at hindi rin nagpakita ng mission order ang mga armadong tauhan mula sa Marines at A F P nang pumasok ito sa tanggapan. Uniformed personnel mismo umano ang humawak ng mga dokumento imbis na mga tauhan ng C O A. Nagdulot din ayon sa M B H T E ng takot at pangamba at pagkaantala ng trabaho ng mga kawani ng M B H T E ang presensya ng anilay heavily armed law enforcers sa loob ng opisina. Sa kasalukuyan, ayon sa M B H T E, pinag-aaralan na ang mga legal na hakbang na maaari nilang isulong kaugnay sa insidente. Binigyang diin ng M B H T E na nananatili itong nakahandang sumunod sa lahat ng umiiral na proseso ng auditing. Gayunpaman, umaasa ang ministry na ang mga susunod na hakbang ay isasagawa ng may koordinasyon, kaangkupan at paggalang sa working environment ng civilian personnel. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.